So gear up na kami mga kagulong. Yun, pupunta kami ng Devil's Corner tsaka sa Manukan. Kasama ko si George TV. Ayan, bababa kami. Yun. Ayun. Krong krong! <laughs> Si Krong Krong. Shout out kay Krong Krong! Ayun, nandun si Krong Krong, nakita natin. So, syempre, shout out natin. Yan yung mga sikat na mga motovlogger dito sa Marilaque Portal. Yun, oh. Maulan dito.
Oo, nandito kami doon eh.
Oh, yeah. Stop police checkpoint. Yun. Huwag ka lang talaga. <laughs> Huwag ka lang talaga magbengkeng bengkeng. Yun. <clears throat> Alam ko nandito yung kan eh, yung <laughs> dito yung ulan. Hoy, bakit? Maulan dito. Yun, wag ka lang.
Ganyan yung Victor natin.
Ha?
Ganyan yung Victor.
Oo. Nandito yung mga <laughs> HPG, nandito sa baba sa may DC. Yun. <laughs> Ayan oh.
Nandyan sila sa DC sila ngayon. Yan, magbengkeng-bengkeng. Yan, shout out. <laughs> Paso ba ang resto nun? Paso ang resto? Paso ang resto na Jore? <laughs> Gago talaga tong Jore na to eh. Yan, shout out sa mga nakagikser. Dito, kapag naglaro-laro ka, dapat magaling ka. <laughs> Kasi kapag may nadamay ka, nako, yari ka talaga. Yon, nandito tayo ngayon sa Manukan na. Malapit na tayo. Yon, pababa ng Manukan. Yon. Nandito yung mga namimitek. Yo, standby sa Manukan. Whoop, whoop, whoop. Okay, Manukan na tayo. Sige, baba ka na.
Kawawa naman si Tibay mo, paano kayo?